Ano ba itong pang ano ng ano? Uy, ang bango ni Rambo ah. Bango si Rambo, ingay ni Sky. Ah, may labi, basang ulo na ko eh. Naliligo yan, mabango-bango yan. Ya, ubo-ubo na, kas ka ya bata-batilog niya. Oh, pwede nga na nga, um, kuha nga na, kuha na, muka na, shampoo mo muka na, ganun. Training mo, gabla pera alaga mo nga, sayang lahat sa mamakpakan, kamo zigizigutang. Kamulatong ya, tanong nakaro ya, kamo na nagafo ya ya.
Gapo mo ma.
Hmm.
Siguro ko lang lago na. Pagbigat pa ng kaubo niyo no ka eh.
Jesus, papaluin si Rambo ah.
Sige.
Delikado ah. Delikado Rambo ah. O, diba? Ang bango-bango nila pag naliligo. Fresh pa yung katawan. Lalo na mainit ngayon. Tapos malawalawa ba yung <laughs> Bastos re pa si Rambo pag naliligo. Yan, ganyan. Good boy. Ah, sakay, sakay, sakay. O, muka, muka, may muta. Yung mukhang may muta.
Yes, ang kulong yan eh. Pagyang ka mo ano eh.
Yan, italinga na anak ko. Kapag lagyan mo ng sabon din. Yan. Linisin ng ganyan.
Brush na view, brush ng ngipon na. Atas ato brush ng ngipon na.
Oh, wait lang, Rambo. Naman ang pa yan, talinga na to danong. Wait lang, wag mo na magpagpag. Wait lang, hindi pa tapos. Gawa sabon ta mukha na, bi.
Plastic ko di nga rin eh.
Hmm.
Plastic dahil sa mo eh.
Kasi daw. <laughs> Okay.
Bagbag. Pagbaga mo si mama, may katat.
Oh, ano? Bango na. Uy, bango na yan na.